Mahigit walong daang milyong pisong halaga ng shabu abay nasabat sa baybay ng Mariveles, Bataan. Mula sa R M N Bataan, may detalye, Radyoman Mike Cigaral. Mike!
R M N Live Report.
Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng Mariveles Municipal Police Station, Bataan Police Provincial Drug Enforcement Unit, iba pang unit ng P R O three at P D E A Bataan ang tinatayang eight hundred two point four milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa baybayin ng Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Natagpuan ng mga otoridad ang anim na sako na naglalaman ng one hundred eighteen pakete ng iligal na droga malapit sa parola ng nasabing barangay. Ay sa ulat, umabot sa kabuuang one hundred eighteen kilos ang timbang ng nasabat na shabu. Nagsimula ang operasyon matapos ang tip mula sa isang concerned citizen na agad namang ikinasa ng mga otoridad dahilan upang maagapan ang posibleng pagpupuslit ng mga kontrabando. Pinuri naman ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones, Regional Director ng P R O three, ang mamamayang nagulat at ang mga operatiba na nagsagawa ng mabilis na koordinadong aksyon. Dagdag niya, ang ganitong tagumpay ay patunay na epektibo ang kooperasyon ng komunidad at kapulisan sa paglaban sa ilegal na droga tungo sa mas ligtas na pamayanan. Kasama mo sa Bataan, Radyoman Mike Cigaral, TatakRMN.